So ayan mga sounds, okay na yung Joson Neptune. Ito na yung sound check. Tumutunog na po yan.
D J, D J, D J.
Ayan, okay na po siya.
Music Production.
Okay na po mga ka-sound si Joson Neptune. Ayan. Goods na goods. Kabilaan po yan. So yung isang channel. Ito kasi may sira is kabila eh. Okay na siya. So ayan, walang pinagbago mga boss sa sound. Yan. Joson Neptune is back. Okay na.
D J J C Remix. D J J C Remix. D J J C Remix.
So ayan mga ka-sounds, gusto gusto na si uh, Joson Neptune sa sound check natin. Peace out.